Bago nga kami umuwi ng Iloilo, e pinuntahan muna namin ang isang sikat na kainan dito sa Buenavista, Guimaras. At syempre, hindi rin namin palalagpasin ang Manggahan Festival.
At
For today's vlog, third day na nga namin ito sa Buenavista. At bago nga kami umuwi ng Iloilo, e dumayo muna kami dito sa Stop and Dine Pizza House na located sa San Nicolas, Buenavista.
ta nas
At sobrang tuwa ko nga dyan kasi after ten years, na-meet ko ulit ang aking branch manager nung nagtatrabaho pa lang ako.
no
So kapatid niya nga pala yung may-ari ng pizza house na to.
to
Alas nuwebe pa nga lang to na umaga at kabubukas pala ng food house nila.
dito
Dito, sobrang dami nilang ino-offer na menu. Meron silang pizza dito na overload at vegetable na available sa iba't ibang sizes.
you
Meron din sila ino-offer na coffee, frap, burger, at mga main dishes.
at so
So halos lahat, kompleto na nga dito, wala ka nang hahanapin pa. Hindi lang pasok sa bulsa, garantisado pang sulit na sulit at talagang worth it yung magagastos mo dito.
sulit at
Meron nga din silang ino-offer dito na bilao, bundle, at barkada.
to winner
Winner na winner din yung mango shake nila dito kasi hindi maasim yung mangga at sakto lang ang tamis.
to sin
Sinubukan nga din namin dito yung mango pizza, ham pepperoni pineapple, at green garden.
at at ko
Dahil pizza lover nga ako, masasabi kong saktong-sakto lang yung pizza crust nila.
hindi
Hindi nakakaumay at sobrang sarap ng pagkakatimpla nila.
pasok
Pasok na pasok din sa budget kasi sa two hundred nineteen mo, meron ka ng ten inches na pizza.
sa
Sobrang sarap din ng mango crab salad nila na nagkakahalaga ng two hundred twenty-nine.
nine
Saktong-sakto din yung pagkakatimpla nila dito sa dragon fruit shake kasi hindi masyadong matamis at nakaka-healthy pa.
kasi
Isa din sa bestseller nila itong halo-halo special na nagkakahalaga lang ng eighty-nine pesos.
isa na
Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit dinadayo ang lugar na to.
sos to
Dahil sa mga ino-offer nilang masasarap na menu, very affordable price, at syempre good service.
very at hindi
Hindi lang masasarap na pagkain yung ino-offer nila dito. Meron silang function room dito na ideal celebrate yung mga special occasions natin na kaya maka-accommodate ng fifty to sixty packs.
to isa na
Kaya saan ka pa, dito ka na sa Stop and Dine Pizza House na located dito sa Buenavista. Pagkatapos nga namin dito ay dumayo naman kami sa Jordan Guimaras kung saan may selebrasyon ng Manggahan Festival.
kung
So every year nga nila ito sineselebrate at sa buwan ng Mayo.
so
At sa totoo lang, first time ko nga lang di maka-attend ng Manggahan Festival. Kaya naman sinulit talaga namin na kapatid ko na gumala dito bago kami umuwi ng Iloilo.
bago so
So ang Guimaras nga ay isa sa mga nagpo-produce sa mga matatamis na mangga dito sa Pilipinas. Kaya naman tinawag itong Mango Capital of the Philippines. Napakaganda din ang pagkakadesign nila dito sa mga mangga na parang hugis chandelier.
na kaya
Kaya naman hindi pwedeng wala kang picture dito. At syempre hindi kami pwedeng umuwi ng Iloilo na hindi makakabili ng mangga galing dito.
at hindi
At tignan nyo naman, meron pang shrimp paste na binili yung kapatid ko dito.
at to
Bumili na nga din ako dito ng mga mango keychain na hugis mangga din.
kasi
Kasi alam kong sisingilin ako ng anak ko ng pasalubong pag uwi namin ng Iloilo.
so
Sobrang affordable lang at nabili ko nga lang ito ng one hundred pesos para sa apat na keychain na to. At kung mango lover ka, perfect sa'yo itong mango Eat All You Can na nagkakahalaga lang ng one hundred pesos para sa thirty minutes.
at ka na bumili
Bumili na din kami dito ng kapatid ko ng pasalubong.
as
Assorted niyan, three for one hundred.
merong mango at
Merong mango piyaya, mango polvoron, at madami pang iba. Nakakatuwa pa nga kasi tinanong ako ni ate dito kung ako ba yung baker vlogger. O diba akalain mo yun, may nakakilala pa sa akin dito.
o
At syempre bumili din kami dito ng mango shake kasi sobrang init ng mga oras na yan.
Sobrang
Sobrang nasulit talaga yung pagpunta namin dito sa Guimaras. At sana makagala kami ulit dito.
timing nakasalubong
Timing nga kasi paalis na nga kami dito. Salubong namin sa daanan ng street dancing competition na kung saan sobrang attractive ng mga suot nila.
na At
Syempre hindi rin mawawala sa mga costume nila yung mga mangga.
buti to.
Buti na lang naabutan namin ito bago kami makauwi ng Iloilo. So yun lang guys.
So,
Thank you so much for watching!